Sa gitna ng magulo at maingay na mundo ng Kamaynilaan, matatagpuan ang isa sa pinakamatandang lungsod sa Maynila. Dito nagtatagpo ang dalawang may pinakamalaking impluwensya ng relihiyon sa bansa at dito rin nagtatagpo ang mga tao upang bumili o di kaya'y magbenta. Ito ang Tao Po, Tao Po, ang Pagtatagpo sa Quiapo. Dokumentaryo ukol sa identidad ng tinaguriang Old Downtown ng Maynila. Isa ang Quiapo, Maynila sa mga dinarayo ng maraming Pilipino at mga turista dahil sa mayaman nitong kultura, kasaysayan at kalakalan. Kilala ang lugar na ito na dinadayo ng maraming nananampalataya at deboto ng Poong Itim na Nazareno. Gayon din ang mga kapatid nating Muslim na nasa kabilang dako ng Quezon Boulevard. Bukod sa nabanggit, dagsa rin dito ang mga mamimili sa mga tradisyonal na pamilihan kung saan makikita ang mga produkto at serbisyo na hindi mabigat sa bulsa ng karamihan. Ang Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno o mas kilala bilang Quiapo Church ay isa sa itinuturing na bahay ng itim na Nazareno. Kada ika-9 ng Enero, dinadagsa ito ng milyon-milyong deboto mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Upang mas lumalim ang ating kaalaman, sinamahan kami ng isang miyembro ng Hijo del Nazareno papunta sa isa sa pinakamatagal na miyembro ng samahan. Ano po ba ang Hijos del Nazareno?
Ang Hijos del Nazareno ay ang nangangalaga sa Poong Nazareno. Katulad niyan, nakita nyo kami kanina sa labas, nag-a-assist kami ng mga tao, papasok sa simbahan, pagka dinadala sa iba't ibang lugar, kami nag-a-assist. Kami, kasama kasi kami sa Nazareno sa iba't ibang lugar. Pag traslasyon, kami lang nagbabantay sa kanya mula grandstand hanggang makabalik dito sa simbahan.
Bumisita ang aming team sa unang Biyernes ng buwan ng Hulyo. Kahit puno na ang simbahan, umaapaw pa rin ang pananampalataya ng mga deboto. Hindi alintana ang init at sikat ng araw. Para po sa inyo, bakit kaya hanggang ngayon marami pa rin mga panata sa Mahal na Poong Nazareno kahit na marami na ang nagdaang pagsubok tulad ng COVID-19?
Hindi niya ako pinababayaan eh. Pamilya ko, mga anak ko, kapatid ko, hindi niya kami pinababayaan. Kahit sabihin natin mahirap ang buhay, nandyan siya palagi. May problema ka, may problema ako. Sasabihin ko sa kanya, hindi ko kaya tong problema to, tulungan mo ako. Hindi ko namamalayan, na nasolve na pala yung problema ko. Ang pananampalataya kasi, hindi naman dapat mawala sa atin yan eh. Sa tao yan. Kasi sila bumabalik dito. Sabihin na natin, 90% na nagsisimba o linggo-linggo nasa Quiapo may hinihiling. 10% lang ang nagpapasalamat.
Para po sa inyo, paano po nagkakaroon ng harmony o hindi po pagkakaroon ng away sa pagitan ng dalawang relihiyon?
Yan ay respeto. Respetuhin mo ko, rerespetuhin kita. Yun lang ang dahilan doon.
Ngayon, dumako naman tayo sa kabilang dako ng Quezon Bridge kung saan makikita natin dito ang Golden Mosque or ang Pook Dasalan ng mga kapatid nating Muslim. Tara! Makikita natin sa paligid na maraming mga kasuotan at meron ding halal foods na available ito sa Muslim town dito mismo sa Quiapo.
Mapapansin sa arkitektura nila ang tatlong elemento: simboryo, minaret, at ang mga arko. Kung sa Katolisismo, pari ang tinatawag sa namumuno sa misa, sa Islam naman ay tinatawag na imam.
Ano po yung mga seremonya na isinasagawa po mismo sa?
Marami. Una-una, yung para malaman nila yung mali at tama. Halimbawa, yung pagfasting sa Ramadan, dati ng Ramadan, saka yung sagawa sa Hajj, saka yung tinatawag na yung five pillars of Islam. Una-una, yung magsaksi ka na walang malibang sambahin malibang kay Allah, magsaksi ka na si Propeta Muhammad ay huling sugo ng Allah. Yan ang una-una. Pangalawa, yung sinabi ko kanina, ay yung pagsamba sa Allah, tinatawag na sala, sa limang beses sa bawat isang araw. Pangatlo, yung tinatawag na zaka, yung pagbigay ng zaka. Obligation yun, itong tinatawag na five pillars of Islam. Yung tinatawag na zaka, yan ang pangatlo. Yung tinatawag na zaka ay dalawang klase yun. Sadaka wajib at saka sadaka sunnah. Yung sadaka wajib, yan ang ibig sabihin na obligation ibibigay sa mga tao. Yung yaman mo, mula sa 40 pesos hanggang malaki, million, billion, trillion, ayan ang ikakalkyo mo. Sa bawat 40 pesos ay 1 pesos ang mababawas doon. Yung naipon mo sa tinatawag na zaka, binawas sa yaman mo, na ibibigay sa mga walong klaseng taong bibigyan dyan.
Ano po para sa mga tao na bumalik
Ang mensahe ko sa mga kapwa kong Islam, kapwa kong mga Muslim sa Islam, ay dapat huwag na lang kayong maligaw. Mga iba't ibang mga panlalakad ng tao na wala sa Islam. Ha? Huwag na lang kayong maligaw. Dapat dito tayo manatili sa Islam.
Para hindi tayo mahihirapan dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay.
Ang pagtatagpo ng dalawang panig na ito ay hindi isang milagro, bagkus ay isang patunay na ang mga Pilipino ay likas na relihiyoso na may takot sa Diyos at may pagmamahal sa bansa ng higit pa sa lubos.
Kung ano ang kinatahimik ng mga banal na lugar at mga simbahan ay siya namang sigla ng kalakalan.
Dito rin sa Quiapo matatagpuan ang mga samot-saring mga paninda na talaga namang binabalik-balikan ng mga Pilipino.
Magmula pa noong unang araw ng kolonyalismo hanggang sa kasalukuyan, mababakas na sa Quiapo ang pagiging sentro ng komersyo at kalakalan sa puso ng Kamaynilaan. Isa sa sikat na dinarayo sa Quiapo ay ang Plaza Miranda na katabi lamang ng simbahan. Ito ay ang nagsisilbing lugar para sa mga kaganapan tulad ng relihiyosong pagtitipon at komersyal na aktibidad. Siya ay si Nanay Zenny na nagtitinda sa tabi ng Plaza Miranda ng Wishing Candles.
Ito ay wishing candle. Yung rainbow colors is wishing pampaswerte sa family o anuman ang isisindi nyo abroad o trabaho. School, magtitika ng board, iyan ang isisindi nyo wishing. Ang black naman ay sa mga bad luck yan. Ang pula ay sa family na sarino.
Kahit na si Nanay ay may katandaan na, napili niya pa ring maghanap buhay dito sa Quiapo, Manila.
Siyempre, matanda na ako, kailangan nila na magtinda, tinanggap nila ako bilang isang Swede. Oh, kailangan kumita kahit papaano. Nalilibang, kagaya namin na may edad, nalulungkot sa bahay. Kaya kailangan maghanap buhay kahit papaano hanggat kaya.
Hindi rin maipagkakaila ang naitulong ng Quiapo sa buhay ni Nanay Zenny.
Mas mahalaga dahil nandito kumikita ng pera. Bibili mo ang gusto mo na hindi mo hinihingi, na hindi ka namamalimos sa ibang tao. Kaya kailangan magtinda ka, maghanap buhay hanggat kaya mo.
Pumunta naman tayo sa ilalim ng Quiapo Bridge kung saan matatagpuan ang Native Handicraft Market. Sa pamilihan na ito, masasaksihan ang pagiging malikhain ng mga Pilipino. Isa si Kuya Manuel sa aming nakilala dito sa Handicraft Market.
Ako po si Manuel Bagon, bilang isang remnants ng handicraft ng Quiapo. Since 2011 nandito na po ako.
Napakaganda ng sinabi ni Kuya Manuel. Hindi lang siya isang negosyante, kundi isa rin siyang remnants ng kasaysayan ng ating bansa.
Siya ang isa sa maraming mga negosyante na napiling maghanap buhay dito sa Quiapo.
Ito kasi yung pinakasentro ng ano, di ba previously ito yung pinaka Sentro ng kalakalan.
Ayon pa sa kanya, tinuturing niya ang Quiapo bilang isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay.
Ay sobrang halaga po dahil dito po namin kinukuha yung kabuhayan. Basta super kasi pag hindi lang kami makapagbukas ng isang araw, dalawang araw, parang hindi normal sa pamumuhay.
Opo.
Hindi maituturing na sentro ng kalakalan at komersyo ang Quiapo kung wala ang mga mamimili.
Para po sa inyo, ano po yung tingin niyong pagkakaiba ng mga pamilihan dito sa Quiapo sa iba pang lugar dito sa Maynila?
Kasi dito kasi, pag dumiretso ako ng Quiapo, magsisimba na rin ako, tapos bibili ako ng mga gamit dito. Dito na ako bumibili lahat pag nagsimba na ako.
Okay.
Pinagkaiba sa amin kasi talagang mas mahal eh.
Asan po ba kayo?
Unlike dito sa Cubao, taga Cubao kami.
Mm.
Sa Farmers, Alimolo, malayo rin kasi yung price.
So, mas tipid po talaga, mas mababa yung presyo.
Mm.
Mas abot kaya.
Tas marami na yung bibilin.
Sa Quiapo, dito maririnig ang mga kampana na simbolo ng koneksyon sa ating pinaniniwalaan. Dito makikita ang buhay na istorya ng mga pagkakakilanlan at higit sa lahat, dito nagtatagpo ang iba't ibang identidad ng Pilipinas, relihiyon man o komersyo, mula Batanes o hanggang Jolo. Ito ang Tao Po, Tao Po, ang Pagtatagpo sa Quiapo. Dokumentaryo ukol sa identidad ng tinaguriang Old Downtown ng Maynila.